Hello mga beshi, another day, another bento baon. Dahil mahilig nga po ako sa Hello Kitty, kaya nag-request ako kay mama na igawa niya ako ng bento baon na Hello Kitty. Naglagay nga lang siya ng five pieces breadstick at five pieces Skittles. Tapos nagpalaman lang siya ng dalawang Nutella. Gumamit nga siya ng Hello Kitty bread cutter para maging Hello Kitty yung tinapay ko. Naglagay lang din siya ng five pieces na Hello Kitty gummy. Pangwalong araw ko na nga nagsa-summer class mga beshi. Ang aga pa nga lang, sobrang sikat na ng araw. Naku po yung kutis ko, baka lalo pa akong umitim. After three years nga po, bubalik na po si Baba sa bay school. Dumaan nga po muna siya kay Ma'am Jojo, kinuha po niya yung card ko at yung picture namin nung recognition. At in-enroll na po ako ni Mama sa grade three. Pinicturean na nga din po niya yung mga gamit na kailangan namin. Dito na nga po kami dumiretso sa may Pandayan Bookstore. Pinagbukas pa nga kami ng pinto ni Kai. Pagpasok ko nga, kumuha na rin ako ng basket. Shoutout nga po pala sa masisipag na staff ng Pandayan San Miguel. Kumuha na nga ako ng iba't ibang color na notebook. Meron nga po ako nakita ang Hello Kitty notebook. Sayang nga po wala pong ibang kulay. Red and pink lang yung merong kulay na Hello Kitty, kaya yun lang yung nabili ko. Yung ibang kulay, Elsa tuloy yung design. Umakyat na nga ako sa taas kasi nandun yung ibang kailangan namin. Kumuha na nga ako ng tag-isang pad paper at long pad. At saka isang color pink na portfolio, isang plastic envelope, at tig-isang folder long and short. Bumili na nga rin ako ng pera para may pambayad ako mamaya. Kumuha na nga din ako ng eight pieces color at bond paper. At saka assorted color ng art paper. At color paper na din. Bumili na nga rin ako ng isang red ball pen. Tiningnan nga ni Mama kung kumpleto na yung mga kulang kong gamit. Para nga daw hindi na kami bumalik, isahang bili na lang. Para namang napakalayo namin sa Pandayan mga beshi. May nakita nga akong sunflower seed mga beshi, kaya bumili na rin ako kasi sobrang hilig ko dito. Kinabukasan nga po, last day na ng summer class namin. Breadstick, Nutella at saging nga po'y pinabaon sa akin ni Mama. Habang naglalakad nga po kami papasok sa school, may nakita nga po kami nagtitinda ng taho. Kaya naman bumili na ako mga beshi, namimiss ko na nga rin kasi kumain ng taho. Matagal-tagal na nga nung huli akong kumain nito. Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi!